Hello! What's up? Welcome po sa aking YouTube channel. So for today videos po ay i-share ko ho sa inyo ang aking pamumuhay dito sa bansang Europe. So, alam niyo ho, ako ho ay isang ex-Taiwan. So, bali ho, i-share ko ay yung sinahod ko sa Taiwan at ano ba yung pagbabago ko dito sa bansang Paris. So, almost two years na rin ho ako ditong naninirahan sa France. Alin ba ang mas maganda, sa Taiwan o sa Paris? So, iyan ho ang ating pag-uusapan ngayon. So, bibilisan ko na ho para ho kayo ay maging masaya sa aking videong ito. So, anyway, so kung sa Taiwan ho noon ay maliit ho ang aking sinasahod talaga. So, naabot lang ho ako noon ng mga twenty-one thousand N T, pero nag-start ho ako twenty fifteen ay nasa seventeen thousand N T. So, kaunti lang ang itinaas. Umabot ho ako sa Taiwan ng seven years of working. So, naabot lang ho ng mga thirty-five to forty K ang sahod ko noon. So, iyon ho, linis na. Pero syempre, tayo ay magpapadala pa sa Pilipinas, di malaki-laki din ho. Laging gayon. So, nung ako ho ay nagtrabaho na dito sa Pransya, so, dito ko ho nakita kung gaano ba talaga kitain ang malaking pera. Tunay ho talaga na malaki ho ang kita ho dito sa bansang France. Kasi syempre malaki ho itong bansa. So, hindi naman ho ito maliit kumpara sa Taiwan. So, ang mga bawat bansa ay may kanya-kanya ho iyan sahod. So, alam naman ho ninyo na pag sinabing Europe, sasabihin ho ng mga tao na ang lae, ang mahal naman diyan ng cost of living. So, it's true, pero iyon ho ay nasa tao nga kung paano nyo i-handle ang inyong pera. So, kung ikaw ay marunong mag-handle ng pera at kung paano mo dadalhin ang pera kung saan mang, ah, investment or sa iyong mga, sa iyo, kung ang pera mo naman ay gusto mo ay mag-travel, travel around the world, so it's up to you. Yan ay nasa iyo. So, pero pag ako ho, sa akin, so I want to invest kasi ho, hindi naman habang buhay tayo ay nasa bansang ganitong kalaking bansa na malaki ang kitaan. So actually ho, dito sa France, kung ang sahod ko noon sa Taiwan ay mga nasa forty, ay di dito ho ay nagiging doble at nagiging triple pa kung ikaw ay may kasamang sipag at diskarte. Yun yun ho. So actually, mas nagustuhan ko ho dito dahil kung ako'y papipiliin, I choose Taiwan, I choose Taiwan, <laughs> I choose France kasi, um, sa laki nga ho ng sahod. So, ako ho ay masaya at mm, nagsimula ako sa Taiwan. Malaki ang naitulong sa akin ng bansang Taiwan. Pero syempre, mas pipiliin ko ho ditong manirahan sa France kasi dito nagsimula ang totoong buhay ko. So, hindi na ho ako yung taong paisi-isi and Um, mas pinapriority mas pinapriority ko ngayon ay ang aking family and yung pangarap ko sa buhay, and sabi ko nga, inuuna ko yung aking pagtanda kasi hindi habang buhay tayo ay nasa abroad. So, isinishare ko sa inyo itong aking nalalaman dito sa bansang France kasi alam ko hong maraming mga kapwa Pilipino ko na nagusto hong makarating ng Europe. So, ang akin hong maa-advise sa inyo kung kayo ho ay pupunta rito sa bansang Paris or Paris or saan man lupalop ng Europe, kayo ho ay magdala lagi ng sapat na pera, one thousand to one five euros, yung mga ganyan. So, medyo mataas kasi ho, alam naman ho ninyo na pagpatak nyo ho dito ay hindi naman ho kayo agad babagsakan ng trabaho. Kayo ho ay maghahanap. So, iyon ho. So, para ho sa akin ay okay lang din ho ang sahod sa Taiwan kasi maliit na bansa iyon as long as kayo ay walang mga kautangan. So, basta ako ho, happy ho ako na nandito ako sa France and para, ano, para, para ho sa akin ay malaki na itulong sa akin ng bansang Paris. So, ayun hong video kong ito ay para ho ma-inspired ang mga tao at hindi ko ipinagyayabang sa inyo na mas malaki ang kitaan dito. Pero charot, tunay ho yun, malaki ho talaga ang kitaan. So sa pagdating sa mga cost of living pala, i-share ko sa inyo na bahay ho ang mahal dito. Pagdating sa pagkain ay mabibili naman ho ninyo kung ano ang gusto ninyong pagkain. Huwag ho kayong mag-alala at mm, pag hindi nyo ho sinubukan ay hindi nyo malalaman. So iyon ho ang aking advice. Pag hindi nyo sinubukan, hindi nyo malalaman. So as long as kayo may ipon na at kayo patapos na ng kontrata nyo kung saan man kayong bansa naroon, so try, try and try until you succeed. And huwag ho kayong sumuko sa buhay and mag-ipon tayo para tayo pagdating sa future natin, tayo ay hindi kawawa. Ano ho? So ayun ho ang aking best advice sa inyo. So I hope so na tayo someday ay makauwi na rin sa Philippines at makapag-handle tayo ng mga sarili-sariling business. So para sa akin, sa mga gusto mag-Europe, um, good luck and stay what you are, and wag ho kayong masyado tayong atat pag nag-a-apply. Calm lang, chill, ganyan lang ho, and always praying. So iyon lang, God bless you more and thank you for watching. Bye-bye po. Please share my video always.